Hi everyone! Hello guys! Kamusta kayong lahat? My name is Jenny and welcome to Jenny Vlog. So karon guys, nibati ko og kaludya. Nibati ko kaludya, kabalaka kay wala ko kasabot nga nganong nagkuan ko, nagluya ko paghinang og video na akong i-upload sa akong YouTube channel. Almost one month na jud or murag mukabat na jud siya og 2 months. So delikado na siya guys kay hatagan ka og aksyon ni YouTube nganong dili ka na active sa iyang plataporma. So karon naghimo ko og video. Naglibog ko kung ako ba ni i-upload or kay bahin ra maghapon ni sa prutas, no, wala man koy lain content about fruits raman, pero naa koy mga icebreaker na mga vlog. Kung kamo ay followers o subscriber ng aking YouTube channel, Jenny Salubre Vlog, makita ninyo guys na ang akong gajud gi content is assorted fruits, kay sa mga wala pa makasayod, balik ko na ho sa pag-usab nga nibalik na pud ko diri sa Alabang para magtinda ng mga assorted fruits, eh, mapa-local or mapa-imported. So karon na akong ipakita sa inyo guys, panibago naming journey, panibagong buhay namin dito sa Alabang. Wala nami ato sa dako nga prutasan kay although gipahawa lagi unya wala na siya gibalik sa dating pwesto. Ang amo ba pwesto guys dari, so kamo mga taga Alabang ra no, pag entrance jud ninyo, entrada jud kung mokanha mo sa Alabang Public Market, makit-an dayon ninyo ang among pwesto kay naa jud mi sa pag-entrance. Kung mokari mo sa Alabang Public Market, makita ninyo siya, makita ninyo side by side ang among mga prutasan. So karon balik-balik ra ang atong content pero saway paglubad no guys. Salamat kadaghan. Salamat sa kadaghan nga pagsuporta ninyo bisan pa man nga ako ay small YouTuber lang guys no, pero nangandoy gihapon ko na basi ba sa uban na mga panahon maka huna-huna ta guys og maayong content na magpa-viral sa ato video. Huy! For now, nagkuan man lagi ko, nagkabalaka man lagi ko kay almost 2 months naman, di man na pwede sa YouTube kay kung dili ka active, tagaan ka niya og action, especially guys kung ikaw ay isa na sa mga na-monetize na. So may possible guys na tangtangan ka og mga ads ni YouTube kung dili na ka active sa pagiging YouTuber. So para maiwasan ang ganong mga aksyon guys no, karon nagbalik ta og paggama og mga video. Pasensya na jud guys kay murag naa ko sa mood nga magbinisaya ko. So Mao na akong giingon nga kinahanglan jud mag-upload, mag-active kay tangtangan ka og ads, especially kung monetize na ang imong channel. Pero bag-o pa na mahitabo, guys, tagaan ka ni YouTube og warning. Moingon siya, guys, na kung dili na nimo kaya mag-upload og mga long form, maski na lamang sa YouTube Shorts, pwede ka mag-upload para dili ka mawagtangan og ads. So karon mao nang naghimo ko, naggama ko og content maski ang uban sa mga masugid nato na sige tan-aw sa atong vlog, masig moingon mo balik-balik, huy, di pod oy, lahi pod na na pagka-video. Sa una mga video kay dako man to nga prutasan. Karon akong i-share sa inyo, guys, kung paano kami lumaban sa buhay. Huy, kanang lisod magtinda nga puro utang ang puhunan, pero at least hangtod karon, guys, naka kuan gihapon mi, naka-survive ra gihapon mi, no? So naa ra tay mga technique, strategy sa tapos pagkuan, pagkugi sa pagtinda, pagkugi sa pag-utang, huy, <laughs> pagkugi sa mga kung naay utangonon, pangutang, ganun, para makasurvive. Dili pod tanan nga higayon tana mag-minimize tag utang kay maglabad ang atong ulo. So karon gipakita ko sa inyo, guys, panibago na namang video dito sa aking YouTube channel. At bago ko tapusin ang aking mga chika-chikahan to this video, kung sa mga hindi pa nakasubscribe na viewers natin dito sa ating vlog ngayon, so please, isa ra man nakapindot, guys. Please subscribe my YouTube channel, Jenny Salubre Vlog. At please, pakihit na rin ang bell notification at piliin niyo all para every time na mag-upload ako ng aking new video, manonotify kayo, guys. Dahil kayo ay subscriber ko na. Ganon. So, ayan, nakita ninyo, assorted fruits ang aking pinapakita sa inyo. Mayroon tayong dragon fruits. Kanina nakita ninyo may mangga tayo, big size tsaka small size. At mayroon tayong santol at iba pa. Pakwan, ay pakita ko sa inyo, dalandan, manggang hilaw, piko. So yun lang, guys. Thank you for watching.